Hello guys! Good afternoon! Ito na naman tayo mga kariser. Biyahe na naman tayo. Ang dala natin ay coaster. Andito tayo sa Newport, Pasay. Sa tapat ng Terminal three. one two three. Yan mga kariser. Sana itulungan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Paki-follow and like and share comments na lang. Kung updated po kayo, please sending my star. Kung updated po kayo, please pakipindot na lang po ang hit, hit notification bell. Ring the bell. Yan, nandito tayo sa may Hilton, Manila Hotel, Holiday Inn Express Hotel. Yan mga kariser, mga everyone. Guys, sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yan mga kariser, sa mga nanonood dyan, sa mga followers dyan, sana isuportahan niyo yung channel ko. Ako isang baguhan lang na vlogger. Yan mga kariser, ang dala natin ay coaster. Mga kariser, habang nag-aantay tayo, nag-iikot-ikot tayo dito sa may Newport. Eh wala pa yung mga kariser yung mga sakay natin. Eh, antay natin habang may time, may oras pa. Papunta tayo ng B G C. Ang dala natin ay B G C Uptown Rebel. Yan mga kariser. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yung mga nanonood dyan sa walang sawang sumusuporta ng channel ko, Racer Moto Vlog. Lalo na, lalo, lalo na po sa mahal na Panginoon. At sana ipatnubayan mo po ako, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako na hindi mo po ako pinabayaan, mahal na Panginoon. At papasalamat din po ako, mahal na, mahal na Panginoon, na sana ituloy-tuloy na yung blessing na bini-, binigay mo sa akin na biyaya. Papa God, Papa Jesus, Ama na sa langit. Yan mga kariser. Habang nag-aantay, Saka huwag mo naman sana akong bigyan ng sakit at ang humaba po ang buhay ko. At saka yung mga asawa ko at anak ko, huwag mo mong bigyan ng sakit. Humaba pa ang buhay ng mga anak ko, anak ko at saka yung asawa ko at saka yung, yung nanay ko, kapatid ko. Yan mga kariser. Ikot na naman tayo mga kariser. Dito sa Newport Holiday Inn Expressway, Holiday Inn Express, tsaka Sheraton. Katabi lang sila ng Sheraton mga kariser. Ang hirap ng coach nine. I'm very going to live around Sibe tonight. Yan mga kariser. Sana isuportahan niyo yung channel ko mga kariser. Ikot-ikot lang tayo mga kariser. Union Bank, B D O, Maybank, Bank of Commerce, Newport City, Casa Buenas, Casa Buenas, Hotel Okura, Hotel Okura, Resort, Resort Drive. Yan mga kariser. Tourer, Toyota Tourer. Ano kaya ang biyahe natin naman mga kariser bukas? Shout out, shout out pala sa mga driver ng mga Wells Fargo at Cardinal Abbott and Synchrony, Dochi, Capital One, Alorica. Sa mga biyaheng labas, shout out, shout out.
Casino Filipino. Yan mga ka-racer. Tatapusin ko na yung vlog ko. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na binigay sa akin ng biyaya. Yan po mga ka-racer, habang ito tayo naghahantay tayo. Hanggang dito na lang tayo mga ka-racer. Maraming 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 salamat. Maraming maraming salamat po mga ka-racer. Thank you.